Aries, sa kabila ng mga balakid, nananatili kang matatag. Huwag mong hayaan na hadlangan ka ng pagdududa, ang iyong lakas ay sandata ng tagumpay. Para sa two-digit number ay number 12 at number 21. Para sa three-digit number ay number 2, number 5, at number 8. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 15, number 24, number 33, number 6, at number 29. Taurus, ang tahimik mong tiyaga ang lihim sa iyong tagumpay. Kahit mabagal ang takbo, siguradong makararating ka sa pangarap mo. Para sa two-digit number ay number 7 at number 14. Para sa three-digit number ay number 3, number 0, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 36, number 19, number 5, number 28, number 1, at number 17. Gemini, ang talino at likas mong galing ay gabay sa pag-abot ng mga pangarap. Ibahagi mo ito, maaaring doon magsimula ang biyaya. Para sa two-digit number ay number 6 at number 13. Para sa three-digit number ay number 3, number 6, at number 9. Para sa 6-number lotto ay number 18, number 35, number 9, number 25, number 30, at number 11. Cancer, sa puso mo nakatago ang tapang. Sa bawat pagsubok na nilalampasan mo, mas nagiging malinaw kung gaano ka kahalaga sa paglalakbay ng buhay. Para sa two-digit number ay number 2 at number 11. Para sa three-digit number ay number 1, number 1, at number 4. Para sa 6-number lotto ay number 12, number 20, number 7, number 16, number 9, at number 33. Leo, ang liwanag mo ay patuloy na umaabot sa iba. Kahit pagod, huwag kalimutang ikaw rin ay may karapatang mangarap ng malaki. Para sa two-digit number ay number 5 at number 20. Para sa three-digit number ay number 8, number 2, at number 7. Para sa 6-number lotto ay number 14, number 32, number 6, number 26, number 19, at number 1.
Virgo, kahit gaano ka kaorganisado, darating talaga ang hindi inaasahan. Ngunit hindi ka para bumitaw, dahil kaya mong gawan ng paraan ang lahat. Para sa 2-digit number ay number 10 at number 18. Para sa 3-digit number ay number 5, number 1, at number 6. Para sa 6-number lotto ay number 3, number 21, number 7, number 11, number 30, at number 25. Libra, ang balanse ng buhay ay unti-unting nabubuo habang hindi ka sumusuko. Pagkatapos ng dilim, may bagong umaga para sa'yo. Para sa 2-digit number ay number 9 at number 16. Para sa 3-digit number ay number 4, number 4, at number 2. Para sa 6-number lotto ay number 8, number 27, number 15, number 22, number 17, at number 5. Scorpio, likas mong katatagan ang iyong sandigan. Mas lalakas ka pa sa bawat sakit na iyong nalalampasan. Para sa 2-digit number ay number 11 at number 22. Para sa 3-digit number ay number 6, number 9, at number 3. Para sa 6-number lotto ay number 13, number 28, number 1, number 4, number 23, at number 18. Sagittarius, huwag mong ipagpaliban ang pangarap mo. Ang pagkakataon ay hindi laging kumakatok, ngayon na ang panahon para sumubok. Para sa 2-digit number ay number 3 at number 12. Para sa 3-digit number ay number 7, number 0, at number 2. Para sa 6-number lotto ay number 2, number 29, number 16, number 24, number 9, at number 6. Capricorn, ang sipag at dedikasyon mo ay hindi masasayang. Darating ang panahon, magbubunga rin ang lahat ng paghihirap mo. Para sa 2-digit number ay number 4 at number 19. Para sa 3-digit number ay number 8, number 5, at number 3. Para sa 6-number lotto ay number 7, number 18, number 14, number 26, number 12, at number 20.
Aquarius, ang pagiging totoo mo sa sarili ay patunay ng lakas. Sa bawat paninindigan mo, mas gumagaan ang daan patungo sa tagumpay. Para sa 2-digit number ay number 1 at number 8. Para sa 3-digit number ay number 2, number 6, at number 5. Para sa 6-number lotto ay number 11, number 17, number 23, number 31, number 8, at number 4. Pisces, kahit emosyonal ang landas mo, ikaw ay patuloy na lumalaban. Ang pangarap mo ay magiging totoo, basta't huwag mong kalimutang maniwala. Para sa 2-digit number ay number 13 at number 15. Para sa 3-digit number ay number 9, number 2, at number 1. Para sa 6-number lotto ay number 10, number 20, number 5, number 14, number 6, at number 28.